lang kasi nabot mo ng mga kasimod sa kaya ng unsay nga na ni bao-bao man siguro ni pakayahay sa tagpanagsa kaoban ning atong pamilya magpabugnaw ta ni ning kainit sa panahon karon nga dili masabtan usahay init usahay ulan atot ah, magusab usab mura magbatasan sa tao nga dili masabtan ingana e siguro na usahay masabu sa panahon nga maorag batasan sa tao nga mag-usab-usab pod pero dili na lang, lang ta mahibolong lang kahimtang sa panahon kay pagbuot nas kay nayahan lahi puning ning sa tao kay kung init ang panahon aw mangitag kaiplian aron magpabugnaw inubanan pod sa kaon nga way limit sa katungo pa ning rapita ang among binyo karon ron na aragapon ragya pong midiris lapo naglaroy-laroy ambot kung wa ko mga sayo garden magunon ni naglibog sa kodi tapit kaya kay ganiha si glibot-libot o garden ako nakitan ah basta kay mauna ni kaon na unsa may dugayan nga mauman ay atong gianhi, Lami lamira ba'y kaon basta libre kaunan tanig balik 200 kay tag 100 bang entrance naghisgot na magi tagkaon kaon kay birthday man sa akong pagumangkon kung kay giimbitar man ta oh, pahimos lang taning higayuna laksi ang tanig daungan re sa inasalbi kay lami man kayo ni amot ngano nga paborito magi ako' ning daungan sa inasal labi na ning iko nga nagtugsoy dire ato ning gunloton Una, Pag napagisinugba diri nga ni Aksyog Kabalaka, napaig mo ni. O kira gihapon ni, eh. kaon madara ni. A few moments later. Hi guys, malay, sa din malay pa sa buutan balay. Pero ate, Kra, guys, si Mala, lagi kini akong pagkabuotan karon, guys. Ang sakay, nasood sa akong otok, anong nang limpyo ko dia sa among divider o sa among lamisa. So, karon nang limpyo na magigit ko, isagura na magigit na anak lang magigit na anak ko. Kay na magigit mahitabo, guys. Guys, i-recommend din ako ninyo ang ang YouTube channel sa akong papa and pag-subscribe na mo dito. pag ano po mo dito, pag hit og notification bell. Kaya hapit na mag, kuan guys, mag 10k followers, I, I mean subscribers. So pag subscribe na mo Sa mga wala ka ba o sa pangalan, ang pangalan ato guys, kay simod 45 Huh? Sa yun, na ispilingon guys ha. Sa araw, di pa na may ispilingon. Si Mod 45 O mora na yung suwat niya. Kung kita mo, gitu tiguan nga naglingkod. So, mga to guys, kung makakita lang yun mo, kuan guys, kanang murag tiguang pero akong papa guys tiguang na gid siya guys tanawon guys so yang picture adto kay nag jacket sa color black yang color blue na murag polo ni nag eyeglass mo na i-subscribe ninyo ha ya yeah, ko sa iyo kung legit ba among naong. hmm kailan nam siguro mo nako Kailan nam siguro mo sa akong tiktok ay pa di ay ay makahibaw ra mo Ay, kung unsa akong naong didto murag bi ako clown didto akong papa pod murag pug nag a ah, banto kay nadaghag mo ingon na mo na parehas sa kong papa kay iyang naong piniwais ako ang naong kay Klaus ah, ah ba na day ko anong hinun ko nilag parehas mignaong sa kong papa so to guys tungod sa akong kadaghag ipang story yawa na kabawasan ako dapita so na ako sa kilid sa mong divider na guys kilid sa mong TV kay eh, grabe yung kahugaw kapaksit-paksit nang mo nagpumbiang ang simbol-simbol So, dugay na di kaya na di, ha, Wala gilimpihan guys. Tungod sa akong kabisi, sa akong mama, o sa akong papa, sa skwila na masadwa, sa duwas, akong kuya. And syempre guys, sa akong papa, trabaho, akong mama, gaati man na mo. So, mauna ang reason guys, ngano ako na kay kaya, kaya ko guys, usahay lagi gaya na, na malimpihan, di diha kay tungod sa kabisi sa akong mama. Og by the way guys, last month pa na nalimpiyuhan diha guys. Dili unta ako molimpiyo diha guys kay tungod atong nilimpyo mi sa akong mama diha tapos paghikap nako sa sungka, nakahikap ko bleed moto, nahiwa akong kamot pero di man gid siya over nga pagkahiwa na samar lang guys ba pero laom pero gamay ra siya guys di man siya makamatay pero ako gabi gid kay akong hila ato, kay gadlukan miyang kay kog dugo guys tapos gisabayan pagid sa mong silingan gisungo pagid ko hala ka ba ana oy so maoto ni was akong hilak. Grabe gid kayo akong hilak dito na akong mata ng hubag. So by the way guys, ano lang day mo pang judge sa among lamisa nga anong hugaw na ay daan na ginang puti-puti guys. O ka nang murag nai, linya-linya liha, ka nang murag bananag forma guys. Kay, ka na siya guys, na Huwag eh. in taon, ay gin mo pang judge, kay di ba ay ngon nga dato, gid Huwag na hugaw na na siya iya guys, kay tungod ambot na unsa na, na hugaw rin mo nagkalit, katong gibutang na na mo sa mong taas, kay dugay-dugay mapuna na mo, huwag na gamit, good. So diha di ay guys kay nanilhig na ko diha kay naka fail kog hugaw na among kuan diha asaw, and ugma pa na nako mapan maong hugaw pa na and nagdali man ko diha good guys good kay magkaos pa sa kong mama tubig para pangpundo sa CR og sa among kusina akong kuya man gid tubig guys pero akong kuya pa man naabot 7 pa man to maabot Yeah, dungan sila sa akong papa. Mauna, tagagabi, eh, kami lang dugyo-duha sa kong mama mulihok diha. So diha diha guys, nagsudgog mga bugnaw na tubig sa Morefa na nami bugnaw yung ikapangaon na mo. kay kaya ko guys, ikabot ako sa akong papa guys, mangita gito sa bugnaw. Labaw na to akong mama guys, hiligid gito sa bugnaw na to. So, sa mauna, nagsud na lang ko guys, kaya tapulay mga pudgod ko magsudsud so, o guys sa among kulman. Ako na lang po naghihugasan ang kanang murag batol na gamay guys, kay gisudlan mga niya, isog ang baho niya. Sa so, na ako na hugasan diha, and ako na nagisudlan. So, karon guys, wala na gid my istorya sa inyo ha. So, karon mag-isip-isip -is na lang, mag I mean mag-isip-isip na lang kung sa akong ikwento sa inyo ha. Kaningon bi akong papa kung ganahan ka mag dapat magsigag yaw-yaw dili kay mag magingana ra ka. Sige na. So, maura na, guys. Kaya mo, boringan ko na ang mananaw sa mong video. So, tungod sa so, akong kadagan ni Pang Storya, guys. Wow, kabantay. Humana, mandi ay ko. So, maura na ang mga results sa akong ipang mo So, maura dito, guys. Bye-bye. Thank you. Salamat sa pagpanood. Sana all.